Sa mga balitang mayroong pag-asa, constituency meeting idinaos ng NPUC, mga direktor at opisyal sa dalawang bagong Union Mission inihalal. Adventist Possibility Ministries nagsagawa ng orientation program para sa mga leaders ng NPUC. Adventist World Radio Manila namahagi ng 15 transistor radios sa Santa Catalina Adventist Church. Area Bible Quiz Bee finale isinulong sa CLC Area 5 District. Adventurers and Pathfinders nagtapos sa pagsasanay sa Central Oriental Mindoro District. Christian Counseling Academy 201 inilunsad sa South Central Luzon Conference. Pangatlong season ng Proclaim Online Crusade inilunsad sa Urdaneta City, Pangasinan. Lahat ng iyan ihahatid mula sa tanggapan ng North Philippine Union Conference. Ito ang HOPE Today NPUC News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng mga balita at pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa teritoryo ng North Philippine Union Conference sa Luzon. Sa lumalawak na gawain ng Panginoon, ang North Philippine Union Conference ay hinati sa dalawang Union Mission, ang Southern Luzon Philippine Union Mission at Northern Luzon Philippine Union Mission. Sa isinagawang constituency meeting sa taong ito, inihalal at itinalaga ang bagong officers at directors na mangunguna sa NLPUM at SLPUM. Tunghayan ito sa balitang hatid ni Alpha Chris Alteros.
Nagtipon ang mga delegado mula sa iba't ibang mission at conference sa ilalim ng North Philippine Union Conference o NPUC para sa isang makasaysayang constituency meeting. Ang pulong ay nagbigay daan sa mahalagang pagbabagong administrasyon, kabilang ang paghalal ng mga bagong direktor at opisyal para sa dalawang bagong Union Mission, ang Southern Luzon Philippine Union Mission o SLPUM at Northern Luzon Philippine Union Mission o NLPUM. Upang masiguro ang maayos na proseso ng halalan, bumuo ng Organizing at Nominating Committee na nanguna sa pagpili ng mga karapat-dapat na leader. Sa kanilang masusing deliberasyon, naihalal ang mga bagong direktor at opisyal na magpapalakas sa gawain ng iglesia sa mga bagong teritoryong ito.
Malaking challenges ang aming haharapin for the next years to come, but we do believe na hindi kami nag-iisa. Kasama namin ang Panginoon, ang kanyang gabay, ang kanyang pangako, ang panghahawakan namin, guiding principles para lamang maisakatuparan yung panukala ng Panginoon para sa kanyang iglesia sa North Luzon Philippine Union Mission. Doon sa mga bagong ma-elect ng mga directors sa union na ito, ako'y naniniwala na sila ay pinili ng Panginoon upang bahagi ng aming team para maisakatuparan kung anuman yung magagandang programa, lalong-lalo na para yung misyon ng Panginoon na kanyang itinalaga sa atin ay ating makamit at maisakatuparan, maibigay natin ang buong papuri at pasasalamat sa Panginoon.
Bilang huling Pangulo ng North Philippine Union Conference, ako ay nagpapasalamat at ibinabalik lahat ang papuri sa Panginoon sapagkat yung panukala na ang komperensya ay mahati ay naganap sa ating kapanahunan. Ito'y pagpapatunay na ang gawain ng Diyos ay sumusulong sa buong Luzon at ngayon meron ng dalawang union. At bilang personal naman na saloobin sa bahaging ito ng pag-abolish ng North Philippine Union Conference na itinatag noong July 1st, 2009, reset para sa aking kaisipan sapagkat mamimiss yung salitang North Philippine Union Conference bilang isang union dito sa buong Luzon. At yun ay magsisilbing alaala namin na ang North Philippine Union Conference ang siyang aming laging binibigkas na pangalan upang ipalaganap at sabihin sa mundo na ang gawain ng Panginoon ay lubos na lumalago sa kabuang teritoryo ng Luzon. Para sa mga bagong halal na mga directors ng dalawang union, ang aking patuloy na dalangin at patuloy na sasabihin sa inyo, ang Diyos ay pinili kayo sapagkat alam niya malaki ang inyong maitutulong sa patuloy pang paglago ng gawain niya dito sa buong Luzon. Lagi lang natin alalahanin, tayo ay may malaking magagawa sa tulong at biyaya ng ating Panginoon. Pagpalain kayo lahat at naway ang inyong paglilingkod maging pagpapala sa kapatiran at sa buong komunidad ng inyo pong paglilingkurang teritoryo.
Ang makasaysayang pagtitipon ay nagbigay ng inspirasyon para sa mas malawak na pagkilos sa Ebanghelyo at pag-abot ng mas maraming tao sa mga darating na taon. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Chris Alteros, nag-uulat para sa HOPE Today NPUC News.
Isang orientation program ang isinagawa para sa mga leader ng Adventist Possibility Ministries ng missions, conferences at lokal na iglesia sa teritoryo ng North Philippine Union Conference. Layunin ng inisyatibong ito na muling buhayin at higit pang paunlarin ang ministeryo para sa mga individual na may iba't ibang kakayahan. Ang balitang may pag-asa ni Jeremel Joy Tañedo.
Sa layunin ng iglesia na mas abutin pa ang mga persons with special needs, isang orientation program ang isinagawa ng Department of Adventist Possibility Ministry dito sa NPUC, Pasay City.
Ang Adventist Possibility Ministries ay isang movement at hindi lamang isang programa na inorganisa. It is a caring ministry na nagpapakita ng suporta at pagmamahal na nakapagbibigay ng pagbabago sa bawat buhay na meron sila, transforming their disabilities into possibilities.
Marami sa ating churches, sa ating community, ang mga tao, may disability sila, but alam natin na meron silang different abilities. This is the impression of the Lord to really organize this ministry para nang sa ganun, talagang matugunan natin ang pangangailangan ng mga people with special needs. At meron tayong strategic plan, meron tayong action plan na binuo para meron din tayong, may guide tayo kung anong gagawin natin. APM is a caring ministry. Kapag naramdaman ng mga taong ito na may nagmamahal sa kanila, may nagke-care sa kanila, then there will be a transformation in their lives. And they too will also become a blessing to others. Ang aking appeal, ang ating churches, ang ating families, let us support the ministry of Adventist Possibility para talagang masaya. Gusto natin ang mga taong ito magamit din sila, maging blessing din sila, ma-develop sila.
Dinaluhan ito ng mga leaders and coordinators mula sa mga missions and conferences na nasasakupan ng teritoryo ng North Philippine Union Conference.
Ang talagang layunin nito ay i-organize ang bawat missions, conferences para matutukan na yung ministry at imomobilize natin sa pamamagitan nitong mga coordinators from mission and conferences. I hope na ito'y tuloy-tuloy na for this coming quinquennium. Halos matatapos na itong 2025, papasok tayo. Kaya ipanalangin natin na maging successful ito at magpatuloy sa mga darating pang panahon.
Layunin din itong ma-encourage ang bawat isa na suportahan at makisangkot sa gawain ito katulad ng pag-abot ng ating Panginoon sa mga taong may kapansanan.
Overwhelmingly excited to start this ministry, and I can't help but praise the Lord because we've been trying to move forward with the APM for the longest time, right, even before the pandemic. But now we have a leader who's trying to start the ministry, to encourage everyone to start the ministry in their own areas. We are very excited to help out and start this ministry. So thank you for having this conference. That's I'm really thankful. Thank you, Lord, for having this.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Jiramel Joy Darisay Tañedo para sa HOPE Today NPUC News.
Isang makabuluhang Sabbath ang pinangunahan ng Adventist World Radio Manila sa Santa Catalina Seventh-day Adventist Church sa San Luis, Pampanga. Dito sila ay namahagi ng 15 transistor radios para sa mga kapatiran na ipamahagi din sa kanilang mga kaibigan. Alamin ang kaganapan sa Balitang May Pag-asa ni Wilmer Estrito.
Pinangunahan ng Adventist World Radio ang isang special Sabbath at promotion dito sa Santa Catalina, San Luis, Pampanga.
Kanilang ibinahagi ang mga inspirasyon at pagbabago ng buhay na naidudulot ng mga mensaheng napapakinggan sa AWR 89.1 FM, ang radio station ng mga Adventist sa Luzon. Ang espesyal na kaganapan ay nagbigay diin sa layunin ng AWR na maghatid ng pag-asa kay Kristo, lalo na sa mga lugar na mahirap maabot ng Ebanghelyo.
It's time for us to go where we need to go, to give what we need to give, and to gather what we need to gather. Ibibigay natin ang pabalita sapagkat ang pabalitang ito ay ibinigay ng ating Panginoon sa kanyang iglesia.
Hinikayat din nila ang mga church members na maging aktibo sa radio ministry sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga link ng kanilang programa. Sa ganitong paraan, mas maraming tao ang maaaring makarinig ng mga mensahe ng pag-asa at pag-ibig ng ating Diyos.
Actually, first time kong marinig ngayon yung about sa Adventist World Radio. Actually, kanina, nilagay na agad namin sa sasakyan yung 89.1 na station. Starting ngayon, yun ang ipapatugtog namin sa sasakyan. Kaya ko naman i-share yung links, yung ano, para mas ma-share ko sa iba yung ating Adventist World Radio.
Sa pagtatapos, 15 transistor radios ang ipinamahagi sa mga miyembro ng Santa Catalina SDA Church na kanila rin namang ibibigay sa kanilang mga kaibigan.
Eh ngayon, mas madali dahil yung sa Adventist World Radio, mas marami at mas malawak ang kanyang magiging saklaw. At hindi lamang tungkol sa mga pabalita ng Ebanghelyo, may mga awiting magaganda na maririnig natin, di ba? So, makaka-inspire din sa kanila. Ito yung maaaring maging part ko na maibahagi ko ang pabalita ng Diyos.
Bilang katuwang ng misyon ng Seventh-day Adventist Church, ang AWR 89.1 FM ay patuloy na nagiging tinig ng pag-asa. Nananawagan sila sa bawat isa na makisangkot sa pagpapalaganap ng mabuting balita at pagtulong sa iba na makakilala kay Kristo. Sa bawat programang kanilang naipapahayag, muling ipinapaalala ang mensahe ng pag-asa, pagmamahal at pananampalataya na umaabot sa mga puso ng mga tagapakinig saan man sila naroon.
AWR 89.1 FM, No walls, no borders, no limits.
Layunin maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa. Ako po si Wilmer Jim Estrito para sa HOPE Today, NPUC News.
Sumabak sa Bible Quiz Bee Grand Finale ang mga kabataang Adventista ng Central Luzon Conference Area 5. Ang kanilang Bible Quiz ay idinaos sa Rooftop Seventh-day Adventist Church at lalo pang humimok sa mga kabataang nakisangkot na magkaroon ng personal habit o ugali ng pagbibigay ng panahon sa pag-aaral ng Biblia. Si Tricia Rivera para sa Balitang May Pag-asa.
Isinagawa ang Area Youth Bible Quiz Bee Finale sa Rooftop Church sa pangunguna ng Area 5 Youth Federation Council.
Nakilahok ang 27 kabataan mula sa iba't ibang distrito ng Area 5, kabilang dito ang Bethel, CAA, Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque, PCC, North Taguig at South Taguig. Ipinaliwanag naman ni Brother Rainiel Guim, presidente ng Area 5 Youth Federation Council, ang layunin ng programang ito.
Ang Bible Quiz ay naririto para maging gabay ng mga kabataan natin sa area na hindi sila mawala sa focus o mawala sa church. Yung beliefs natin ay nariyan para maging liwanag, maging gabay nila sa araw-araw na kumbaga ito na yung magiging pinakapundasyon ng kanilang pananampalataya na hindi sila mawawala or madidistract sa iba't ibang mga pananaw na ibinibigay ng mundo. So malinaw na ibinibigay ng ating fundamental beliefs yung mga bagay na dapat nating malaman at maunawaan na nakadepende sa ating Biblia.
Sa walong distritong lumahok, nagwagi ang distrito ng Bethel at nakamit naman ng South Taguig District ang first runner-up at ang Parañaque District para sa second runner-up.
It was a really great experience being part of the Area 5 Bible Quiz, and being able to win it was a totally humbling experience. And all praise goes to God for giving us the wisdom and the knowledge to be able to participate and come out with the win in it.
Sinabi rin ng presidente ng Area 5 Youth Federation ang programang dapat abangan ng mga kabataan ngayong Disyembre. Masayang nagtapos ang programa sa tulong ng Panginoon at inaasahan din na nagbigay kaalaman ang programang ito sa bawat kabataan patungkol sa Seventh-day Adventist Fundamental Beliefs.
Layuning maghatid ng mga balitang may pag-asa, ako po si Tricia Gail Rivera, nag-uulat para sa HOPE Today NPUC News.
61 Adventurers and Pathfinders ang matagumpay na nakibahagi sa investiture ceremony ng Central Oriental Mindoro Trailblazer Club. Sila ay bunga ng pagsasanay sa Church-based Pathfinder Program sa nasabing distrito. Si Rachel Ann Faz para sa report.
Isa na namang tagumpay ang sama-samang ipinagdiwang ng Com Trailblazer Club kaugnay ng investiture ceremony ng mga adventurers at pathfinders mula sa distrito ng Central Oriental Mindoro na isinagawa dito sa Kalima Seventh-day Adventist Church. Ang opisyal na isinagawa ang investiture ceremony ng 25 adventurers at 36 na pathfinders bilang pagtatapos ng kanilang makabuluhang pagsasanay sa ilalim ng Pathfinder Ministry sa taong 2024.
Sobrang saya ko po dahil po sa muli na naman ay aking naabot yung aking goal na ma-invest at ngayon naman po ay bilang isang voyager. And at the same time, napakarami ko pong natutunan, hindi lang po sa mga outdoor activities, kundi pati na rin po sa aking spiritual growth.
Matapos ang nakakaantig na mensahe ng kanilang investing officer na si Master Guide Raymond J. Famarin, sama-sama tinanggap ng mga Pathfinders ang kanilang mga pins and certificates na patunay ng kanilang dedikasyon sa personal na paglago at paglilingkod sa iglesia at sa komunidad. Mararamdaman din ang patuloy na suporta ng kanilang mga magulang at kapatiran ng distrito na nakasubaybay hanggang sa napakahalagang araw na ito.
Una po, ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa patuloy niyang kabutihan at pag-ibig. Kaya naman po ako'y nagagalak sapagkat napakalaking bagay na ang aking mga anak ay isa at makilahok sa ganitong investiture na maging kabahagi sila upang may maging mabuti sa na maging kawal ng ating mahal na Panginoon. Kaya ako'y nagagalak at nagpapasalamat.
Isang kagalakan na makita na ang buong distrito ng Central Oriental Mindoro ay nagpapatuloy po sa gawain at nagkakaisa through Pathfinding Ministry mula po sa mga bata hanggang sa mga matatanda. At ako bilang district pastor, ang akin pong dalangin ay magpatuloy nawa ang gawain ito para sa paghanda ng panibagong leaders ng iglesia at para po sa panibagong paglilingkod para sa pagdadala ng mga kaluluwa patungo sa paanan ng ating Panginoon.
Sa kabila ng mga kaabalahan at hamon sa pagsasanay, ang matagumpay na investiture ceremony ng Pathfinders at Adventurers ay isang patunay na ang paglago sa gawain ng Diyos ay walang pinipiling edad at pagkakataon. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission. Ako po si Rachel Anfas at ito ang HOPE Today NPUC News.
Matagumpay na idinaos ang Christian Counseling Academy Seminar sa South Central Luzon Conference. Ito ay pinangunahan ng Women's Ministries Department sa layuning maibahagi ang mga kaalaman at kasanayan sa pagpapayo na naaayon sa turo at prinsipyo ng Biblia. Si Jericho Guaves para sa Balitang May Pag-asa.
Ang counselor ay facilitator. Tinutulungan lang niya ang isang taong may problema na maghanap ng solusyon. Iyan ang isang basic point na muling idiniin sa ikalawang pagtitipon ng mga kababaihan para sa Christian Counseling Academy dito sa Bautista Hall ng South Central Luzon Conference.
Sa pangunguna ng SCLC Women's Ministries Director na si Ma'am Esther Fadriquela, mahigit na 30 kababaihan mula sa iba't ibang iglesia ng kumperensya ang espesyal tinutukan sa counseling mentoring program na ito.
Ang ating mga attendees ay nagagalak akong sila ay makasama natin sapagkat nais nating sila ay sanayin, sila ay sangkapan ng mga ideas, ng mga insights, sapagkat pag alis nila sa lugar na ito, mayroon silang mahalagang papel na gagampanan upang makatulong sa sino mang kanilang maaabot. They will be agents of transformation. Of course, they too will be transformed to be like Jesus, caring like Jesus. They will be glorifying God.
Sa ilalim ng temang Chosen to Care, nagbahagi ng mahalagang prinsipyo at teknik ng counseling si Ma'am Esther Fadriquela at ang main resource speaker na si Ma'am Erin Gabin.
So, unang-una, ay mai-equip ang ating mga leaders ng churches kung paano sila magiging mas effective na mga workers at sa kanilang mga ministries. Ang isa pa, syempre, pag uwi nila, mapapakinabangan ito nila sa kanilang family. At gayon din, ay makakatulong ito para ma-advance ang work ng ating Panginoon.
Tampok ding tagapagsalita sa oras ng pagsamba si Pastor Lemuel Fadriquela na nagsalita sa paksang Chosen to Care Like Jesus kung paanong holistic na isinakatuparan ni Kristo ang misyon niya sa Isaiah 61 at inihalimbawa sa atin ang Christ Method para sa kapakanang sosyal, mental, physical at espiritual ng ating mga kapwa. Nagkaroon din ng mga panahon para i-address ang mga katanungan ng mga dumalo at group activity na masigla nilang sinalihan.
Marami akong bagong mga natutunan. Nagkaroon ako ng mga bagong pananaw kung paano i-manage ang mga problems, ang mga stresses ng buhay. Ganon din naman ay naramdaman ko na tinatawagan ako ng Panginoon para mag-minister din sa iba.
Nagtapos ang Christian Counseling Academy 201 sa isang mahalagang bahagi ng pagtatalaga na pinangunahan ni Pastor Fadriquela. Sa mundo natin ngayon na maraming tao ang namumroblema at nawawala ng pag-asa, kailangan talaga ng mga kaibigang Kristiyano na makikinig at tutulong sa kanilang makita ang solusyon kay Kristo.
Mula rito sa sentro ng gawain sa Timog Silangang Katagalugan, ito po si Jericho Guaves, nag-uulat ng mga balitang maghahatid ng pag-asa para sa Hope Today, NPUC News.
Instead of Ma'am Abby Pawelas, ay papalitan po ni Ma'am Lizelle Danda. At ang atin pong
Isang online crusade ang isinagawa sa Urdaneta City, Pangasinan na naglalayong maikalat ang mabuting balita sa mas maraming tao gamit ang digital na pamamaraan. Ang inisyatibong ito ay patuloy na sumusuporta sa misyon ng iglesia na maabot ang mga tao saan man sila naroroon. Tunghayan ang balitang hatid ni Rhea Molina.
Patuloy ang Paurido Seventh-day Adventist Church sa Urdaneta City, Pangasinan sa ikatlong season ng kanilang online crusade na may temang Proclaim the Journey sa pangunguna ni Pastor Rodel Belga at sa head lecture ni Brother June Perdido. Layunin ng programa na maghatid ng inspirasyon, pag-asa at gabay sa kalusugan sa pamamagitan ng Facebook, radyo at live audience.
Ngayong Proclaim 3 ay may tema na The Journey, na kung saan ay tayong lahat ay naglalakbay sa magulong sanglibutang ito. Madilim na sanglibutan, kaya ang kailangan natin ay ang ating Panginoong Hesus, na kung saan sinasabi na na I am the way, the truth, and the life, sapagkat siyang daan at kapag tahakin natin ang kanya pong mga daan ay makita natin ang katotohanan. At ang katotohanan ito ay magdadala sa atin patungo sa pagkakilala ng lubusan sa Diyos at matatagpuan natin ang kaligtasan na ipinagkaloob sa bawat isa atin.
Ang head elder ng Paurido SDA Church ay nagbigay rin ng kanyang pananaw sa kahalagahan ng proyektong ito.
Ang panukala ng church ay magbigay ng mensahe sa sanlibutan. At ngayong pandemic at tapos na yung pandemic, ay nagkakaroon ng pagkakataon ng church ay pamahagi ang pamalitan ng kaligtasan. Hindi lang po dito sa ating lugar, kung hindi through media, Facebook Live, and sa AWR Radio.
Kabilang din sa mga nakikinig at sumusuporta sa programa si Shirley Ginodiba Gatche, isang regular na taga-subaybay. Sa kanyang panayam, ibinahagi niya ang epekto ng mga mensahe sa kanyang buhay.
Dito na rin po kasi ako natutong paunti-unti na nakakaintindi po ng Bible. Nalilinawan po yung pag-iisip ko na simula nung makaano po ako, makasamba po rito.
Sa pagtatapos ng ikatlong season ng Proclaim the Journey, patuloy na nadarama ang inspirasyon at pag-asa na hatid ng Paurido Seventh-day Adventist Church sa kanilang komunidad sa pamamagitan ng kanilang mga mensahe sa online, radyo at live na napagsasama-sama na ipahayag ang mabuting balita at gabay sa kalusugan sa bawat tahanan. Naway patuloy na magbigay lakas at liwanag ang mga aral na ito sa lahat ng sumusubaybay sa kanilang sariling paglalakbay ng pananampalataya. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Rhea Molina, nagbabalita para sa HOPE Today NPUC News.
Sa AWR 89.1 FM, tunay na may good vibes, airwaves of love, from dusk till dawn. Our love for you is on. Sa good news at music we will go. Sa AWR 89.1 FM, pag-ibig at pag-asa ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa AWR, love and faith abound. So don't change the dial, don't hesitate. AWR, it's all so great. With every hymn, with every word, we're here to lift you up. Every single time. Sa AWR 89.1 FM, programang Health and Family, ang hatid namin. Tune in, tune in, and hear the joyful sound. Sa AWR, love and faith abound. So spread the word, let everyone know. Sa AWR FM, blessings flow. Mula gabi't umaga, kasama mo kami. Sa AWR 89.1 FM.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ng AWR sa Wave 89.1 FM. Mapapanood din ng teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng AWR Luzon, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag NPUCNews sa inyong mga social media post. Mula dito sa North Philippine Union Conference, ako si Marcy Eliseo at ito ang HOPE Today NPUC News.